Another day, another birada again mga kaberks. Yang nakikita nyo mga kaberks, bahay kubo ko yan, made with love. Napapalibutan po yan ng saging at saka niyog mga kaberks. Hindi naman siguro halata mga kaberks na may lahi tayong unggoy kasi napakahilig natin sa saging at saka sa niyog mga kaberks. O yan, lakatan po yan mga kaberks, galing ng Davao. May lahi po yung hybrid mga kaberks, kaya matataas compare doon sa mga tanim ko na native lakatan mga kaberks. Sana all matataas, pero yung nagtanim mga kaberks, never mind the height kasi pinanganak tayo ng tag-init mga kaberks, kaya expected talaga na we are cute in height, English para social. Another plant na nakapalibot sa aking bahay kubo mga kaberks is the lemongrass. Ibebenta ko ito mga kaberks ng tag one hundred fifty million per puno mga kaberks. Minus mo ng anim na zero. Ito na ba ang dahilan mga kaberks na tayo yayaman in the near future? Kung pwede lang sana, kung pwede lang sana mga kaberks na malalaman natin ang ating future na tayo yayaman, siguro pwede mag-cash advance ngayon. <laughs> Hindi ako materialistic na tao mga kaberks. Mahilig lang talaga ako sa pera. Gusto ko ng pera, pera, pera. Yung pera lang ang hindi mahilig sa akin mga kaberks. Susuotin natin itong masalimuot na daan mga kaberks patungo sa aking alkansya. Alkansya na sana hindi ninakaw ng iba. Napakasalimuot talaga. Oh, ang daang taas-taas na ng damo mga kaberks. May araw din kayo sa akin mga damo kayo ha. Di talaga kayo papadaan ha. And finally, we are here sa aking alkansya mga kaberks. Medyo marami-rami na sila. Pera yan mga kaberks pag hindi yan kinain ng R E T at saka hindi na nakawin. Pero sad to say mga kaberks, ito talagang realidad. Ito yan, kinain yan ng R E T mga kaberks. Tapos yan na lang ang natira sa mga tao na nagnakaw sa aking niyog mga kaberks. Siguro gutom sila, hayaan na lang natin mga kaberks, diba? Ganyan naman talaga ang life. Iba yung magtanim, iba yung mag-ani. Realidad na yan dito sa bukid mga kaberks. Katabi din yan mga kaberks yung avocado. Medyo maliliit ang bunga niya ngayon mga kaberks kasi nagkasakit kasi ito eh. Tao nga mga kaberks, diba? Pag magsakit, magmayat nga. Avocado pa kaya? O yan mga kaberks. Oh. Medyo naaawa ako mga kaberks. Under the stage of recovery pa kasi ito mga kaberks. Eh, pero namunga na talaga siya. Ang bait-bait talaga ng avocado ko mga kaberks. This is the reason why I love farming. Because when you take care of them, they will give you the best of them. O ganyan ang mga tanim. Balik tayo sa aking alkansya mga kaberks. Since nauuhaw ako mga kaberks, deserve ko naman siguro kahit isa lang mga kaberks, diba? I deserve this. Kahit isa lang, kahit isang saglit lang. Ay, charot. Kahit isang buko lang mga kaberks, kasi pag nasa bukid mga kaberks, uhaw na uhaw talaga. Ang sarap talaga na iinom ka ng malamig na buko juice mga kaberks. At saka libre pa ito mga kaberks kasi sariling atin, sariling tanim natin ito mga kaberks. Kaya we all have the rights to eat and drink. Pinaghirapan natin ito mga kaberks. Sobrang yoko-yoko ang ginawa natin pagtatanim nito. Ano ba ito mga kaberks? What happened to me? Kakain na nga lang? Mag-i-explain pa?
Agay! More bunga and kain to comes mga kaberks, manifesting. Nagtago talaga ako sa lilim ng punong kahoy mga kaberks habang ako'y nagbibiyak ng butong o niyog mga kaberks. Kahit hindi tayo ubo ng kagandahan mga kaberks, yung ganda natin nasa normal na level lang. Hindi pang artista mga kaberks, kundi pang mall at palengke lang. Ganyan ang level ng ating kagandahan mga kaberks. Kaya dapat nating ingatan. Karapatan natin mga kaberks ang mag-alaga or alagaan natin ang ating sarili. Because health is wealth mga kaberks. Ganon. I was about to drink the buko juice mga kaberks, pero napansin ko kulang pa talaga siya ng isang hampak mga kaberks bago lalabas yung juice niya mga kaberks. Struggle is real good talaga mga kaberks if you have big beautiful eyes. Ang bilis-bilis mapuwing talaga mga kaberks. Ay, well anyway, iinom na tayo mga kaberks. Ang sarap-sarap. Pero yung nakita nyo mga kaberks, hindi ang pag-inom ko mga kaberks, kundi ang aking hinaharap na kasing level lang ng aking tiyan. Solve na solve na ang aking uhaw nito mga kaberks, pero may laman pa yan mga kaberks, kaya uubusin natin mga kaberks. O ayan ha, pinakita ko na talaga mga kaberks kung paano ako uminom ng buko juice mga kaberks. O, nasulimbat ng aking mata mga kaberks sa kalami, kasarap. Nababawasan ang ganda ko mga kaberks every time ako'y masarapan mga kaberks. O another again, another tungab-tungab mga kaberks hanggang sa huling patak. Ah, okay. Ang sarap talaga ng butong mga kaberks. I-reveal ko na mga kaberks ang aking sekreto of having a normal beauty mga kaberks. Yung ganda ko na parang password ba na ako lang ang nakakaalam. <laughs> Char. Dinamihan ko ng pagkuha nito mga kaberks para yung nutrients niya mga kaberks tagos hanggang buto. Nagsaing na nga pala ako mga kaberks bago ako kumuha ng malunggay. Farmer ako mga kaberks. Of course, unlimited yung panggatong ko. Kayang-kaya ko yung paliparin ng aking kaldero sa lakas ng apoy mga kaberks. Maraming panggatong dito sa bukid mga kaberks. Marami ding hugasin. Yang hugasin mga kaberks, bakas pa yan ng kahapon. Char, parang pag-ibig lang, may bakas-bakas. Yang tubig na ginamit ko mga kaberks, malinis yan. Ewan ko kung bakit naging ganyan ang kulay niya mga kaberks, parang naging itim. Oh. At saka yung plato ko mga kaberks, nagtalumtom na siya kasi hindi man lang siya nahugasan. Eh, umabot pa ng isang linggo bago siya nahugasan. Kaya ayun. Katawan muna ang ate ipapakita while naghuhugas tayo mga kaberks. Pangit man yung katawan ko, wala sa porma. Mas pangit yung mukha ko mga kaberks pag nauusukan. Ako hindi na talaga madrawing mga kaberks. Kita naman ninyo mga kaberks, malapit lang yung lababo ko at ang aking lutuan. Kaya lahat ng usok dito talaga pumunta sa mukha ko mga kaberks. Ay, kaya yung mata ko nagluha-luha na mga kaberks. Kahalang sa asos gikan sa kahoy. Nasa bukid tayo. Of course, unlimited yung tubig natin mga kaberks. Kahit parang ihi na lang ng bata yung agos niya mga kaberks. Pero unlimited yan. Use all you want. Wait all you can. Dapat mahaba ang pasensya mo nito mga kaberks. And charan, ready na ang ating pagkain mga kaberks. Gulay, paksiw, at saka sinugbang bulad mga kaberks.
O X.
Ayan, hindi ko na pinakita mga kaberks yung kung paano ako nagluto kasi basic naman yun. Ay, kain tayo mga kaberks. Ang sarap-sarap ng kain ko. Uy, pura buyag. Please like, follow, and subscribe mga kaberks. I-share nyo na din if you like my video mga kaberks. Babush! Until next time!